Hi guys! So, andito tayo sa Playtime. Maglalaro tayo ng Super Ace. Ang siguro pinakasikat na online casino sa bansang Pilipinas. Super Ace. So, ito na, i-click ko. So, meron tayong 5 pesos. At magbebet tayo ng 50 cents. So, 5 pesos, that means 10 chances of winning. Alam naman natin na ang Scatter Philosophy, 100 losses before one big win. Pero, syempre, ayaw natin <laughs> tumaya ng 50 pesos. Yeah, 50 pesos kasi 50 cents, kakalculate mo 100 losses. So, 50 cents times 100 possible losses equals 50 pesos. Pero ayaw natin gawin yan. So, magtitiis tayo sa 5 pesos. 10 chances. Meron tayong 10 chances of winning or 10 losses before one big win. So, simulan na natin. Excited ba kayo? So, again, meron akong 5 pesos and 11 cents, sort of. Tingnan natin. 1. Wala. 2. Wala pa rin. 3. So, nakatatlo na tayo. May 3 pesos and 50 cents. 51 cents. 61 cents. Hindi pa rin tayo nananalo. Wala pa rin. Oh my God, hindi tayo swerte. Scatter Philosophy. Philosophy, 100 losses before one big win. Wala. Walang reaction ng Super Ace. Wala talaga. <gasps> Hindi tayo swerte dito ngayon. Wala talaga. So, piso na lang. Hindi pa rin tayo nananalo. Kahit isa. Oh my gosh. So, bale, ito na yung last. Wala na to. Titingnan natin. Wala. At dyan natatapos ang ating video. Talo tayo sa Super Ace after ng 10 spins.